So yun mga Lodi, yan, isang mapagpalang umaga po sa inyo mga Lodi. Yan, nandito po ako ngayon sa loob ko. At yan, kape po, kape po muna tayo mga Lodi. So ngayon po eh magbo-viewing na po ako, no? Dalawa pa lang po yung naka-summer rings ko. Gawa ng yung mga ibang breeder po eh nagsipaglugunan. Yan, kaya matagal-tagal pa naman po yung summer, summer race, eh papaanohin muna natin mga logo nila. Papakumpletuhin muna ulit natin sila para pag nag-itlog ulit sila eh dun, dun po tayo magsusoksok ng pang summer rings mga Lodi. Ayan, dalawa pa lang, no, yung ano, ayan, naka summer rings. So i-viewing ko na yan mga Lodi. Malakas na kumain. Eh, nanay nasa labas. Pakainin ko muna mga Lods bago ko i-viewing. Ayun mga Lodi, no? Ayun, gutom na gutom na yung mga inakay. So ayan mga Lodi, ha. Malakas na kumain yung mga inakay, mga sa naka-summer rings. Nakikipaghawian na sa magulang nila. Pwede na sila i-viewing mga Lodi. Viewing na po yan. May mga breeder mga Lodi, no, na lubon. Lubon sila ngayon. So, hindi, hindi naman lubon. So, hindi pa umiitlog. So, ayan mga Lodi, no? Lalaki na, oh. Mga bondat na yung butchi. Lalakas na kumain. So, viewing na natin sila mga Lodi.
So ayan mga Lodi, oh, ayan, binuwing ko na po yung dalawang magkapatid, no? Sa summer, kasama nila yung isa lang na naka S D R, B B C. Itong summer na to, sampung, sampung inakay ito mga Lodi, no? Kaso dalawa pa lang, gawa ng yung mga breeder eh, nagsipaglugunan. Ito, itong naka S D R na B B C, isa lang po talaga. Try lang po yan mga Lodi. Wala na nga pong MacArthur, gawa ng pagdating po sa akin ng singsing ng B B C, eh, ubos na po yung MacArthur rings. So mga Lodi, no, singit ko nga po pala, no, ah, kung gusto nyo pong magpa-member, magpasukat mga Lodi, no, ah, kontakin nyo lang po ako, Jeffrey Soriano Darantinao, at si sa Messenger, at si Kuya Ricky Darantinao, no. Ah, P M nyo po kami para po masukatan po kayo. Ah, Station Frisco, Cluster B, ang sakop po ng Station Frisco is Banawe, Masambong, yan, ah, Manresa, Barangay Paltok, Frisco, yan po, Barangay San Antonio, Apolonio Samson. Yan po ang nasasakupan ng Cluster B, uh, Station Frisco mga Lodi. At may mga available pa po kaming singsing mga Lodi. Yan, kung kaya pong magsingsing ng S D R, meron pa po akong singsing ng S D R. At summer rings mga Lods. Yan, available pa po. Hanggang dito na lang po yung video mga Lodi, no? Ah, sa B B C, may laban ang ibon nyo mga Lods.
Sana all.
Nice.